Mabait naman yan. Feeling ko may umuudyok. Anak ng tinapay, kung mabait yan at may umuudyok, di hindi na mabait yan. Sasabihin mo, blood is, ano, ay ano, the country is thicker than blood. Oh, the love for the country is thicker than blood. Pero hinuhugasan mo na yung ano ah, yung parang pina-absuelto mo na kaagad yung pinsan mo ah. Sa dami ng kasalanan sa bayan nito, parang sinasabi mo na kagad, mabait naman yan. Meron lang bumubuyo dyan. Putya, may bumubuyo pala. Eh, di sabihin nyo na yung tao na mahina itong pinsan ko, wag nyo nang iboto sa susunod. Sabi nga, sinasabi nyo na kung talagang sa tingin ninyo, katarantaduhan tong ginagawa niya, wag nyo na siyang isalba. Sabihin nyo, kalokohan tong ginawa mo. Wag mo nang sabihin na feeling ko hindi siya yan. Feeling ko may ibang bumubuyo dyan. Pucha, siya yan. Speaker of the House siya eh. Siya yung nag-uutos sa mga congressman kung ano yung mga dapat nilang gawin. Siya ang nag-a-approve ng mga proyekto ng mga yan. Siya ang nagbibigay ng mga budget ng mga yan. Siya ang laging may huling say. Ay, huwag tayo maglokohan na mabait naman yan. Feeling ko meron niyang ano, meron kumukumpas dyan. Talaga naman, oh. O, sige, diretso, diretso.
Water eh. Kaso naman eh, the country is more important than family, di ba? Ganon talaga yun eh. Walang mga kamag-anak.
We! O, kung totoo yung sinasabi mo, madam, subukan nyo kayang mawala sa politika sa Pilipinas. Oh, spare the country from your family in politics. Subukan nyo lang. O, tingnan natin. Alisin natin lahat ng mga Marcos sa gobyerno. Pabayaan natin na ibang pamilya na kung talagang mahal natin yung Pilipinas. O, wag kayo magsitakbo lahat. Tingnan natin. O kaya magsitakbo kayo lahat, pag nanalo kayo, wala kayong budget. O, lahat ng pera nyo, ibibigay nyo sa tao lahat. Pwede ba yon? O, first off, ang tanda mo na, Madam Imee. Sobrang tanda mo na. With all your money and you've been in power for a very long time. Ba't hindi ka na lang magpahinga? Hindi ka na lang magbakasyon. Gastusin mo lahat ng kayamanan mo sa kung saan mong gustong planeta magpunta. O, hindi ba? Ibig sabihin, bakit kailangan nyo pang nasa power kayo?
Eh, for the longest time, yung lahi ninyo yung problema eh. Lahi nyo, tsaka lahi ng mga Aquino, why not? Spare the country. Or why not? Talagang mahal nyo ang Pilipinas. O, sa susunod na mga eleksyon, walang kamag-anak nyo kahit isa sa inyo tumakbo. Tapos may pagkasundo kayo sa mga dilawang tae. O kayo din, wag na rin tumakbo. Pabayaan natin yung Pilipinas sa mga bagong mukha. Tingnan natin kung aasenso. Oh, eh kaya kayo nandiyan dyan sa power until now because dun sa love nyo sa power. Hindi sa love nyo sa country.
Ma'am, pero Super Ate of the President, nakapag-usap ka na ba kay PBBM tungkol sa mga nangyayari dyan sa mababang kapulungan na talaga naman dahilan kaya tayo nakakawatak-watak at parang tinutuldukan na ang ating unity team?
Eh, gano'n na nga. Eh, ang totoo, medical leave pa rin ang drama ko, kaya hindi kami nagkikita-kita. Pero alam ko, ang Pangulo, noon pa, hindi pa presidente si Bongbong, pinag-uusapan namin ang saligang batas. Pati yung sinasabi na, nako, nako, wag na wag na papasukan yan, hindi pa nakakabangon ang ekonomiya. Hindi naman yan ang kinakain ng tao araw-araw. Hindi naman yan ang nasa isipan ng bawat mamamayan. Ang talagang pinoproblema natin, ang gasolina, kung paano bibili ng pagkain, ng murang bigas. Eh, yun na muna ang tutukan. Alam naman natin, miski yung mga dambuhalang korporasyon, eh, umaaray sa ekonomiya, matumal pa rin talaga ang benta at ang trabaho, hindi pa ganun kaganda.
Senadora, magandang umaga. Si Admar po ito. Ma'am, may tanong ko lang po.
Ay, Admar, musta?
Opo, good morning. Si PBBM, wala pa ba siyang final na say or kung siya ba ay sang-ayon dito sa pagbabago ng konstitusyon sa kabuuan? Kasi nung una, ang sabi niya, hindi na kailangan dahil meron ng existing na mga batas or pwede naman gawa ng remedyo sa mga batas. Pero nitong lately sa December, by
Alam mo, Admar, very clear yan sa instruction ni PBBM. Nung pag-upong pag-upo pa lang niya, nung nag-veto-veto siya, nung mga unang veto niya, sinabi niya na yan noon na charter change is not a priority of this government. Ang priority nitong government is Maharlika Investment Fund. Hindi. Oh, basta hindi daw yun ang focus. So, alam, eh, presidente, ayaw niya nitong mga initiatives na ganito or yung Chacha kasi nga, ang dami nga naman problema pa ng Pilipinas.
December, parang nagiging bukas sa pag-aaral sa economic provisions. Anong nakikita mo naman dito, Senadora?
Well, pagkakilala ko sa kanya, it's a polite way of saying wag muna. Kasi kilala ko yun, hindi naman yun magsasabi na no kaagad, kundi
Kilala mo? Sure ka? Kung kilala mo, bakit pinush mo?
Kilala mo pala, ba't mo kinandidato nung nakaraan? Sige, sige, sige.
Sasabihin, o sige, aralin na muna natin. Ibig sabihin, wag na muna ngayon. Which is, tama naman sa sinabi niya noon na hindi pa napapanahon yan kasi ang dai-daing problema ng ating bansa. Bakit naman tayo pupunta doon? Pero eto nga, hindi natin masyadong naintindihan itong mga pangyayari. May tumutulak dito sa Project PI na to na talaga naman isinumpa talaga sa pangalan pa lang. At ang alam ko talaga, eh, si
<laughs> Sabi ko nga sa inyo eh. Sabi ko nga sa inyo eh. Ito lang talaga magulo dyan. Yan lang. Oh, yan lang. Yan dalawang last name lang na yan. Oh, alisin mo yan, yung lahi ng mga yan. Lahat ng mga genetically connected sa dalawang pamilya na yan. O, tinan nyo, Pilipinas, baka wala pang 10 taon eh. Baka para na tayong ano, para na tayong Singapore.
Si Bongbong, pag sinabing aralin muna, wala naman mag-aral. Pero ibig sabihin, hindi pa yan ngayon.
Initiative na yan para sa pag-amyenda ng batas, para sa mga provisions nito, o ngayong estado na to, ngayong liderato na to.
Na sundin na lang yung tamang proseso kung maglatagan man, ilatag sa lahat, wag yung parang under the table ba ang dating.
Ewan ko, nakakatawa eh. Kasi unang-una, baka si Attorney Harry. Pero ako, wala pa akong nakikitang nalathalang mga listahan ng mga probisyon. Alin provision ba ang gusto nilang palitan? Kung talagang economic provisions, eh, lista natin. Tapos pag-aralan natin isa-isa kung ano yung metodo, kung pinakamaayos na proseso, yung magandang pag-presenta sa publiko. Pagkat wala pa akong nakikita, ano bang papalitan? Sabi, eh, daw, o kaya yung media, yung edukasyon. Kasi kung tutuusin, nagawa na natin yan in accordance with law ang sinasabi sa konstitusyon lagi. Ibig sabihin, pwedeng palitan sa batas. Isa sa batas lang.
Wait, kokomentan ko tong sinabi ni Josie Ima ha. Sabi niya, sayang si Isko. Yan ang gusto niyang tuldukan, yung dekada-dekadang issue between Dilaw and Pula. Paano sa tingin mo? Paano tutuldukan ni Isko yan? Lulusawin niya yung pamilya na yan? Hindi. Ang sinasabi po ni Isko, ayan o, peace of mind. Ayaw ng, gusto, ang gagawin sana supposedly ni Isko dyan. Palagay ko ito, dito siya magkakamali. Kung meron sigurong gustong gawin si Isko, ito yung kanyang plano na isang Pilipinas, pagbatiin natin ng pula at dilaw, hindi talaga mangyayari yun eh.
Kasi remember, mga bossing, si PRRD, tinry niya yan. Tinry ni PRRD yan. Sabi ni PRRD, tama na yan. It's been ano, it's been parang it's been a while, it's been a long time na puro na lang tayo ganyan. Gantian tayo ng gantian. Pamilya ganito, pamilya ganyan, pare-parehas lang naman yan. O hindi ba? O, away ng mga ano, rebelde at saka ng gobyerno. Anong ginawa ni PRRD? Pag-upong pag-upo niya, di ba? Binigyan niya ng posisyon yung mga rebelde. Ano nangyari? Wala din. Tapos, tinatry niya yan. Tinatry niya na pag-isahin. Pula at dilaw. Pucha, tingnan mo nangyari. Yung pula at dilaw, siyang inaatake ngayon. I mean, sabi nga, there are things na hindi mo na kayang baguhin. Kumbaga, ang mga satanas, putulan mo na sungay yan, bihisan mo yan, satanas yan. So, yung kung halimbawa man, nanalo si Isko, tapos ang ginawa niya eh, tinry niya pag-isahin niya, mauubos yung termino niya. Mauubos yung termino niya, kakaisip niya kung paano pag-iisahin yan. Hindi mo mapaghahalo ang dalawang satanas. Mahirap yan. Hindi, yung tubig at saka langis, kahit anong halo-halo mo na ganyan. Sabi nito, it's parts, who knows? Yes, because nga, he's the best president we never had. Ibig sabihin, hindi natin nasubukan, pero my goodness, I'm telling you, marami nang nagtangka. Even this government, even BBM's government, di ba sinabi ko nga sa inyo na ang naging malaking, pinakamalaking problema nitong BBM administration is hindi siya nagstay sa kulay niya. Tinry niya na lagyan, haluan ng dilaw yung kulay niya, yung pula. O yung kanilang grupo, hinaluan niya ng ibang lahi. Pucha, na mess up, mga bossing, yung lahi na yun.